Hi, magandang tanghali po sa lahat ng viewers at mga manonood na itong aking Facebook Live. No? Ako po ay nag-live, particular na personal na makapagpasalamat po sa inyo, ka Eduardo V. Manalo, ang tagapagpamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo, sa tulong po ninyo itong darating na halalan. Umasa po kayo, ka Eduardo at mga kapatid natin at ang ating mga mamamayan, mga batang Maynila, lalong-lalo na yung mga lolo't lola ko, mga nanay tatay ko, mga senior citizen, no? I love you, mga senior citizen. At siyempre, yung mga batang Maynila. Ka Eduardo at sa ating mga kapatid, ay pagbubutihan ko po. May awa ang Diyos, mapagtagumpayan ko ang laban na ito, sampu ng aking mga kasama sa Yorme's Choice, kasama ang ating Vice Mayor na si Chichi Atienza, at pagbubutihan po namin maglingkod sa ating kapwa. At pumanatag kayo, ka Eduardo, na patuloy kong ipatutupad ang pagkakapantay-pantay dito sa lungsod ng Maynila, ng pamamahayag ng mga batas at programa para sa lahat ng tao na nasasakupan natin sa lungsod. At ganun din siyempre sa mga mamamayang dumadako, no, sa lungsod ng Maynila upang sila'y mag-aral, maghanap buhay o magtrabaho. At pag-iigihan po natin, muli po natin lilinisin ang lungsod ng Maynila. At siyempre, ibabalik natin ang kapanatagan ng pamumuhay sa Maynila. The peace and order situation, the cleanliness and orderliness of our city, the capital of the country. In our own little way, with your help, to everyone who's watching, no, we can make Manila great again. Muli po, ka Eduardo V. Manalo, ang ating tagapamahalang pangkalahatan sa buong Pilipinas at buong mundo. At sa mga kapatid natin sa Iglesia ni Cristo, sa mga batang Maynila, sa ating mga minamahal na lolo't lola, ay sana po sa tulong ninyong lahat, no, muli natin na maibalik ang katanyagan ng ating minamahal na lungsod ng Maynila. Mag-iingat po kayo lahat. Taos puso po ang aking pasasalamat.